Puno ng lungkot at puot ang nakaligtas na kapatid ng mangingisdang hinahanap pa rin ngayon matapos mabangga ng barko ang kanilang bangka sa laot sa Zambales. Hindi pa rin tukoy ang barkong nakadisgrasya. Saksi si Marisol Abdurahman.
Matapos isalba mula sa gitna ng dagat, nakadaong na sa Subic, Zambales ang bangkang pangisda na John Robert. Lumubog ito noong July 3 matapos banggain ng isang barko. Sakay nito ang magkapatid na sina Robert at Jose Mondoñedo. Si Jose nawawala at patuloy na hinahanap. Habang si Robert nasa gitna isang napadaang bangka. 3 araw na raw siyang gutom, uhaw at puyat habang nakakapit noon sa isang payaw, pero buo raw ang kanyang loob na mabuhay. Hindi raw sukat akalain ni Robert na mangyayari sa kanila ang trahedya dahil kung tutusin, nasa 60 nautical miles lang daw ang layo nila mula rito sa aking kinatatayuan at malayo pa raw yun sa Scarborough Shoal. Kwento ni Robert, bandang 1:00 ng hapon ng July 3, manananghalian na sila dapat, kaya nakatali raw ang kanilang bangka sa payaw. May natanaw na raw silang barko sa kalayuan, pero sa isang iglap, nasa harapan na raw nila ang barko at binangga na sila.
Yung kapatid ko, nakatayo. Tapos, sabi sa kanya, wag kang tumalon. Ando din ako sa bangka. Ngayon yung bangka, nagpailalim.
Pumailalim ang bangka.
Pumailalim, ma'am. Ngayon, kasama po ako. And ang ginawa ko is masyado malalim na. Kasi nakahawak ako sa kawayan. Ang ginawa ko, nagbitaw ako ngayon.
Di kinaya ni Robert ang lalim ng dagat, kaya umahon siya. Doon na niya nakita ang kapatid na si Jose na nakaladkad daw ng barko.
Ito yung barko. Ito yung unahan. Dito siya lumabas sa puwitan.
Alanganin na raw para sa kanya na lumungot papunta kay Jose dahil malayo na siya at maalon pa. Hanggang naglahon na sa paningin niya ang nakababatang kapatid. Ramdam daw ngayon ni Robert ang magkahalong lungkot
Tol, pasensya ka na talaga. Paulit-ulit ko itong sinasabi sa'yo.
at puot.
Yung mga barko na yan. Kaya pag matulog ako, hindi ko talaga mawala sa isip ko talaga yung kapatid ko. Dahil dalawa kami.
Itinuturing na nautical highway ang katubigan sa West Philippine Sea kung saan nangyari ang trahedya. Kaya tinutukoy pa kung ano nga pang barko ang nakabangga sa bangkang pangisda ni na Robert.
Meron kaming nakitang record nung vessel na dumaan doon. Pero still, tinitingnan namin yung, kasi baka may posibilidad, ma'am, na may dumaan doon na nakapatay ang AIS. Merong isang suspect, yun yung nandun sa truck. Pero minsan kasi very Important na i-consider mo yung time.
Patuloy ang paghanap ng Philippine Coast Guard kay Jose Mondoñedo. Bukod sa kanilang barko at inilabas na NOTAM o Notice to Mariners, nagtulong-tulong na rin daw ang mga kasamahang mangingisda para mahanap si Jose.
Pinapaalam namin sa lahat ng mga may radyo, nakakahagip ng impormasyon na to be on the lookout for possible sighting ng kahit katawan man lang siguro or whatever, any sign of life.
At nang mapawi ang pag-aalala at dalamhati ng kanyang mag-ina,
Kinakausap ko siyang bumalik ka na. Kasi marami naghihintay sa'yo. Yun na po yung gusto ko. Umuwi na po siya.
para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.